Magandang buhay mga kabinhi, kapwa ko magsasaka at magbubukid. Welcome po sa ating channel, ang Ka-Binhi Vlogs. Mix ng fertilizer upang isabog sa ating lipat tanim na palay. Ngayon po kasi ay wet season, kaya naman hindi po natin kailangan ng ating bata pang palay ang maraming nitroheno. So, 4 na bag ang isasabog po natin sa sukat na 1.5 ektarya. Imimix po natin ngayon ang urea sa tatlong triple 14. Good morning po mga kapwa ko magsasaka, mga kabinhi. Narito po tayo ngayong araw na ito sa ating farm na may edad na 14 days sa kanyang pagkakatanim. At magsasabog po tayo ng pataba, ang abono. Ang atin pong sasabog ay tatlong triple 14 at saka isang urea. Triple 14 po yung may sangkap na nitrogen, phosphorus at potassium, at isang urea na may sangkap na 46% na nitrogen. Hindi pa po sa masyadong kailangan ng nitrogen dahil kumbaga bata pa yung palay kaya hindi pa niya kayang makonsume yung so much na nitrogen nutrients. Pero ang kailangan po ng halaman ngayon dahil sa kanyang pangangailangan ng mahabang ugat ay ang elementong <clears throat> excuse me, elementong posporo na nagpapahaba po ng ugat, at meron din po siyang elementong potassium na nakapagbibigay ng quality sa panahon ng kanyang pamumunga. So, ayan po yung ating mga mananabog. Nagsasabog sila. Ayun po sila. At doon po sa gawi doon ay hindi ko na pinasabugan dahil masyado pong acidic yung lupa dahil napapaligiran po tayo ng poultry, ng mga itik. Ang kanilang mga dumi na natatapon sa gilid ng ating bukid ay nagdudulot po ng acidity sa lupa sapagkat ang kanilang dumi ay masyado po ang nitrogen nagiging lason sa ating palay. Kaya nga po sabi ko sa kanila, huwag na nilang sabugan ng abono yung gilid ng pader dahil ito po ay punong-puno ng nitroheno. At ganoon din naman yung mga punong kahoy na naglalaglag ng mga dahon ay nagdudulot din po ng nitroheno. So ang epekto po ng sobrang nitroheno sa palay ay masyado siyang malago, masyado siyang madahon. Pero pagkadating po sa pamumunga, hindi po siya masyadong namumunga at hindi gumugulang yung butil ng palay. So sana po doon sa nagdaang habagat na nagdulot ng maraming tubig, umapaw dito sa ating palayan ay hindi masyadong makaapekto sa ating palay dahil so much nitrogen po yon. Kaya ito pong ating tanim ngayon ay nakatulong din yung iniwang nitroheno ng habagat dahil yung ating pong lupa na nanggaling yung baha, tubig baha ay nagdala din po ng banlik na nanggaling sa ilog na ito po ay napakayaman sa nitroheno. Yan po yung ating mga nagsasabog. Ang kanila pong abono na sinasabog ay tatlong triple 14, tatlong bag na triple 14 at isang bag na urea. Ayan. Dito naman po guys, sa bahagi pong ito ng ating bukid ay nagkakaroon po tayo ng problema tuwing tag-ulan. Ito pong pader na ito nagsisilbing harang lang upang ang dumi po ng mga itik ay hindi umagos patungo po sa ating bukid. Subalit sa sobrang ulan Kadalasan po umaapaw ang kanilang imbakan ng dumi at aagos naman sa gilid ng pader. Ito pong isang mabisang pamamaraan upang hindi na kumalat po yung katas o yung waste material o dumi ng mga itik nila na nagsisilbing lason o asido sa ating palayan, ay gumawa po tayo ng isang maliit, tuloy-tuloy at mahabang kanal sa gilid ng pader. Ang agos po nito ay tuloy-tuloy hanggang sa dulo ng isang malaking kanal. Ito naman po guys, yung pinakalarawan o picture ng bukid natin sa gilid ng pader. Nagkukulay lumot at manilaw-nilaw ang tubig dahil nga po sa umapaw yung kanal sa kasagsagan ng malalakas na ulan dulot ng habagat. Sigurado po ako yung mga palay dito ay mas madahon at magiging madahon nga po at baka dumapa pa sa sobrang organic matters o dumi ng hayop. Kaya naman po hindi ko na nilagyan pa ng abono ang katabi ng pader na may lapad na 10 hanggang 15 metro. Sa ganitong pamamaraan ay sinisiguro po natin na hindi masyadong sosobra yung nitroheno na maaaring makapagpalala pa sa problema pa ng acidity ng lupa. Maraming salamat po guys sa inyong pagtangkilik at panonood sa inyong abang lingkod. Ang layunin ko lang po ay makatulong sa pagbibigay ng kaalaman sa pagsasaka at paghahayupan. Ang kaalaman ko po na inihahatid sa inyo ay base lamang sa aking mga karanasan at pagre-research na rin sa mga pamamaraan ng mga eksperto, individual sa larangan ng agrikultura. Ang aking ibinahagi po ngayon, nawa ay tumugma sa inyong pangangailangan at kalagayan. Guys, huwag po sana ninyong kalilimutang mag-subscribe sa aking channel Ka-Binhi Vlogs at mag-comment na rin. Salamat po. Magandang buhay. God bless everyone.